Mga hayop o mga pets na maaring makapagdala ng swerte sa loob ng bahay. Ngayong bagong taon, twenty twenty-four at papalapit na Chinese New Year, balak mo bang mag-alaga ng isang pet sa bahay? Sa pag-aalaga ng mga hayop, dapat nating i-consider ang mga advantages at disadvantages sa pag-aalaga at nakakapagdala ng swerte sa pamamahay. Katulad na lang ng isang pusa, kung ikaw ay nag-aalaga ng pusa, dapat mong isipin na hindi ka maaaring mag-alaga ng isang pusa kung sa bahay o sa loob ng bahay ay mayroong nagkakasakit ng asma. Hindi ka maaaring mag-alaga ng mga pusa sapagkat mas lalong magkakasakit ang may sakit na asma. Ngunit kung malaya ka naman na mag-alaga ng mga hayop sa bahay, maaari mong i-consider ang mga hayop na ito na pwede mong alagaan. Bago ako magpapatuloy, pinaalala ko lang na naman sa aking mga manonood na ang mga impormasyon na ito ay magbibigay lamang ng isang ideya o batayan lamang sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang video na ito ay para lamang sa mga taong maniniwala at mga interesado na makakuha ng ideya at impormasyon. Maaari lamang po kayong mag-skip sa video na ito kung ang alam nyo ay hindi tama at hindi kayo naniniwala sa mga idea at impormasyon na isi-share sa content na ito. At pwede naman kayong magpatuloy sa panonood kung interesado kayong manood. Maraming salamat po. At narito ang mga hayop o pets na pwede nating alagaan sa loob ng bahay at ayon sa Feng Shui, nakakapagdala ang mga hayop na ito ng swerte sa loob ng pamamahay na maaari kayong mas maging masikap sa pang-araw-araw na pamumuhay. Number one. Rabbits. Ang mga rabbits ay mga hayop na matatalino at mapagmahal at kadalasan sumisimbolo sila ng kasaganaan at fertility. Ang mga animals na rabbits ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte sa isang relasyon at mga nagmamahalan, lalong-lalo na sa mga tao na naghahanap ng pagmamahal na pangmatagalan o long-term relationship. Sa Feng Shui ng mga Chinese, kung ang isang dalagita o babae na single ay biglaang may pumasok na rabbit sa kanyang tahanan na hindi niya ito iniimbitahan, nakita niya ito na pumasok sa kanyang loob ng tahanan, ito ay sumisimbolo na magkakaroon siya ng tinatawag sa Chinese na peach blossom luck or love luck. At para naman sa mag-asawa o ikinasal na, ang isang rabbit na tinatawag na kapag pumasok sa isang tahanan, ito ay sumisimbolo na magkakaroon ng mas matatag na relasyon sa isang mag-asawa. Kaya naman kung kayo ay naghahanap at nag-iisip ng isang aalagaang hayop o gagawing pet sa tahanan, ang rabbit ay isa sa pinakamaswerteng hayop na pwede nating pagpilian na alagaan sa bahay. Number two na maswerteng hayop ay ang mga aso or dogs. Kadalasan at karamihan sa atin ay marami ang nag-aalaga ng mga aso dahil ang mga aso ay mapagmahal At sa Chinese, naniniwala sila na ang mga aso ay nagbibigay ito ng swerte. May isang indikasyon na kapag ang aso ay bumisita o kaya naman ay pumasok sa iyong tahanan at ayaw na niya itong umalis, sumisimbolo ito na may magandang kahulugan at mayroong positibo at malakas na enerhiya na nagdadala ng swerte o mayroon sa isang tahanan. At sa Feng Shui, kapag mayroong aso na tahol ng tahol sa harap ng tahanan at pintuhan at sa susunod ay bumabalik-balik pa rin ito, ito ay senyales ng isang swerte. At karagdagan niyan, ang mga aso ay matatalinong tagabantay at bilang seguridad ng isang tahanan. At sa Feng Shui, pinaniniwalaan din na ang mga aso ay may mga abilidad para makapagtaboy ng mga masasamang espiritu at malas sa tahanan. Kaya naman, katulad din ng mga tao, kailangan din ng mga aso ng mabuti at good feng shui na tinatawag para sa mga Chino. Kaya naman, kung kayo ay nag-iisip na mag-aalaga ng isang pet sa inyong tahanan, ang isa sa mga maswerteng aalagaang hayop ay ang mga aso. Ang pangatlo naman na hayop na maaari ninyong alagaan bilang pet sa loob ng bahay na magdadala ng swerte ay ang mga turtles o ang mga pagong. Ang mga hayop na pagong o tinatawag na tortoise, sila yung mga hayop na matatag. At ang mga pagong ay sumisimbolo ito ng kasiyahan at kayamanan. Sa Chinese mythology, ang mga itim na tortoise o mga itim na pagong, kabilang ang pagong sa listahan ng apat na mga hayop na makalangit at mayroon itong good feng shui energy at positibong enerhiya. Bukod sa ang mga tortoise o pagong ay nagbibigay ng magandang positibong enerhiya sa feng shui, ang mga tortoise ay sumisimbolo o nagbibigay ng isang matatag na pamilya at nagpro-promote ng magandang kalusugan at longevity. At ang mga pagong din ay mayroon silang mahabang buhay. At sinasabing ang mga pagong at pag-aalaga or bilang pet sa bahay ay nakapagpapaalis ng malas sa bahay at nakapagpapaalis din ng bad energy. Ang mga pagong o tortoise din ay pinaniniwalahang nakakatulong at nakakapagbigay ng magandang oportunidad at nakakapagbigay ng magandang kita. Kaya naman, kung kayo ay nag-iisip at gustong mag-alaga ng mga hayop na pwede ninyong alagaan sa loob ng bahay, mag-alaga kayo ng rabbits, pwede rin kayong mag-alaga ng aso, at pwede rin kayong mag-alaga ng mga pagong or tortoise. At mula sa aking mga ibinahagi, inuulit ko lang na naman na ang mga ito ay mga gabay natin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mga nasabing dalang swerte ng mga hayop na ito sa loob ng tahanan ay nakadepende pa rin sa atin kung tayo ay magsusumikap. At kung pagsasamahin natin ang maniwala at magsumikap, magdadala ito ng swerte sa pang-araw-araw nating pamumuhay na ikagagaan ng ating buhay. Okay guys, muli ay nakapagbahagi na naman ako ng isang content para sa inyo na pwedeng maging gabay sa pang-araw-araw ninyong pamumuhay. Ako nga po pala ulit si Mommy Love at nagsasabing i-like, i-share, comment sa comment section sa ibaba at mag-share ng aking video para ma-update kayo sa mga susunod kong video at maging ma-inspired pa ako na gumawa ng mga video na katulad na ito. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.